Alaga kong kuting, may alaga akong kuting. Ang pangalan niya ay Muning. Ang kulay ay puti-itim. Kung tumakbo ay matulin. Makinang ang kanyang mata sa dilim at kitang-kita. Balahibo kay ganda, masdan mo siya kay sigla. Pagulungin mo ang bola, ito ay laruin niya. Kung maglalakad-lakad ka, hahabulin niya ang paa. Isulat sa patlang ang titik ng tamang sagot. A. Muning. B. Matulin. C. Balahibo. D. Paa. E. Bola. Number 1. Ano ang nilalaro ni Muning? A. Muning. B. Matulin. C. Balahibo. D. Bola. D. Paa. E. Bola. Number 2. Ano ang maganda kay Muning? Muning, matulin, balahibo, paa, bola. Ano ang hahabulin ni Muning kung ikaw ay palakad-lakad? A. Muning. B. Matulin. C. Balahibo. D. Paa. E. Bola. 4. Paano tumakbo si Muning? Muning, matulin, balahibo, paa, bola. Sino ang bida sa ating tula? Si Muning, matulin, balahibo, paa, bola.